Good evening mga kapigmate. So bali wala, walo lang lumabas. So isang mummified saka walong piglet. So isang size ng laki. So lahat sila malalaki. So yung mga nagtatanong kung ba't daw ako hindi nagpuputol ng pusod. So ayan, kagaya niyan, hindi natin pinutulan ng pusod yung mga yan. Ayun o. So grower din ang pakain natin dito sa inahin natin. So ano, dapat siyam sila, may mummified na isa. So yun. Kutob ko na yun, nung unang lumabas yung piglet ay napakalaki. Kutob ko na nakukunti talagang anak. Ayan, basta't malalaki yung piglet. Lalo na yung tiyan ng ina, hindi naman kalakihan. Pero kung unang piglet na lumabas ay maliit, yan, may pag-asa pang madami yung anak. So ayan, mga tuyo na agad yung pusod nila. So kanina lang nanganak to, mga alas, bago mag alas 2 ng hapon. Ayan. So ang lalaki nila. So, hindi to, itong mga ganitong mga piglet mga kapigmate, mga ganito kalalaki, ay hindi po sila bantayin. So hindi ko talaga ito babantayan kasi tutulog na rin ako maya maya. Sinilip ko lang sila. Itong inahin naman natin, napag-inject na tayo dito ng oxytocin at nailabas niya na lahat ng inunan niya, lahat ng laman ng matres niya. Napag-inject na rin tayo ng antibiotic dito. So yun lang, tapos na. Tapos tong inahin, 'di ba, nanganak siya ay 2 PM, natapos siya mga ganun 2 PM. Hindi na po tayo nagpakain nun. Bukas maghapon, hindi pa rin tayo magpapakain. Yun. Sobrang lakas ng gatas niya, medyo pahihinaan natin. Iwasan natin na magtae yung piglet natin. Lalo na first day. Dito naman, wala naman nagtatay sa kanila. Anong pagkalabas, yun ang kagandahan. Pero hindi pa rin natin bibigyan ng pagkain bukas yung inahin natin. Kasi ang ano ko dito sa inahin ay 24 oras akong hindi magpapakain. So, dati nagpapakain ako mga pigmate ng mga bagong anak, pero sablay. Ang napansin ko noon pag nagpapakain ako sa mga bagong anak na inahin, yung mga piglet nila nagtatae. So, yun. So, dito nga pala mga kapigmate, based sa aking experience mga kapigmate, ang inahin pag pinakain agad Pag pinanganak, lalo na ano, sabihin natin na medyo maliliit yung mga piglet. Kagaya nito, ito naman mga malalaking to, okay lang to, wala tong problema. Yung medyo maliliit, tas marami pa sila. Pag pinakain nyo agad ang inahin, kasi ang inahin mga kapigmate, 3 days yan na malakas ang gatas. First day, second days, hindi pa yan maubusan ng gatas mga kapigmate. Kaya ang ginagawa ko, ang control ko muna yung pakain, hindi muna tayo magpapakain sa kanila. Yan. Ayan, bagong anak lang po yan mga kapigmate. Pero <laughs> parang kasing lalaki na to mga kapigmate nung 10 days ko. Promise. Pakita ko sa inyo yung 10 days ko na piglet. So, lobat ng ating ano, at sa solar natin, lobat na. Kaya naka-flashlight na lang tayo. Tingnan nyo yung mga 10 days natin. So, ayan mga kapigmate. Yan yung mga 10 days old natin. Kasing lalaki ng mga bagong lumabas na piglet natin. Yan. Yan yung ano, yung inahin naman. So may hingi ng pagkain, pero control muna tayo sa pagkain kasi sobrang lalaki na ng tiyan ng mga piglet. Dito mga kapigmate, pag bagong anak, check nyo agad yung mga piglet nyo kung malulusog. So ito mga piglet natin, pagkalabas nila, nung lumabas na 8 sila, pero hindi pa naman lumalabas yung inunan, habang dumedede sila, pinutulan ko na agad ng ngipin to mga to. Wala na agad ngipin sa mga to, pinuputulan ko na agad. Kasi mahirap na ano, nagkakagatan kasi sila mga pigmate. Yung mga nguso nila nagkakasugat-sugat, kaya pinuputulan ko kagad. O gaya nitong isang to, yan, tingnan nyo yung isang yan, may sugat na agad sa ano, yun. So, ayan oh, liliksi. So saka napakalalaki mga kapigmate. Yung mga ano pala nila sa likod na yan mga kapigmate, mga marking yan, pag may ginagawa ko sa kanilang lahat, inaano ko na agad, tinatandaan ko para hindi ako malito. Kagaya niyan kanina, nagputol tayo ng ngipin. Lahat sila, lahat ng pinutulan ko, tinatandaan ko. So, sa pusod nga pala mga pigmate, dahil ano, gumamit din tayo kanina ng ano yun, oh, tingnan nyo yung pusod ng piglet na yun, oh. Kita nyo ba? Kita nyo yung pusod, tuyo na, di ba? O, tuyo na agad yung pusod niya. So, ayan po. Kaya hindi na ako nagpuputol ng pusod sa kanila kasi mabilis matuyo yung pusod nila. Dito, itong ginagamit ko, Mistral. So, ayan. So, may tira-tira pa tayo Mistral dito. Yan, ito pong ginagamit ko, Mistral. Yan. Laking tulong po nito na pagpainit po ng katawan ng piglet. So, walang nilalamig sa kanila. Saka ang bilis matuyo ng pusod nila. So, ayun o.
Kanina lang po yan inanak. So mga ilang oras pa lang, time check tayo. 9 ng gabi. So 9 PM ng gabi. So 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 7 hours pa lang sila simula ng pinanganak. Yan. So itong mga gantong size ng piglet mga kapigmate ha. Itong gantong size, yung mahigit 1 kilo na piglet na pinanganak mga kapigmate. Ito, sure ako dito na mahigit 1 kilo lahat to. Ito mga gantong size na piglet at malalakas, walang problema. Hindi ko na po binabantayan yan. So, nakadapa na. Pakita ko lang sa inyo yung pusod mga kapigmate ha. Tingnan nyo yung pusod. Tuyo agad oh. 'Di ba? Ang bilis matuyo ng pusod pag nilalagyan nyo yung mga piglet ng Mistral powder, yan. Mistral powder. Ilalagyan nyo yung katawan ng piglet, lalo-lalo sa akin mas pinupuro ko paglalagay ng Mistral sa pusod nila. Ang ano ko kasi do, mabilis matuyo yung pusod ng mga piglet. So yun, oh. Hindi na natin kailangan magputol, hindi na kailangan natin magtali ng pusod nila. Ayun. Kasi minsan mga kapigmate, sumasablay ako sa pagpuputol ng pusod nila. Hindi pala sa pagpuputol, sa pagpuputol wala ang problema. Sa pagtatali. Yung tali minsan, pag napahigpit ng sobra, napuputol yung pusod ng ano, sa tali. Minsan yun ang dahilan ng pagdudugo ng mga piglet, yun sabihin natin na ang daming dugo na lumalabas. Kaya itinigil ko na yon. So sa katagalan na rin naman natin pagpapanak ng baboy, marami na rin tayo natututunan kung anong bago, yun ang ina-apply natin. Yan lang mga kapigmates, konting share lang sa inyo ng ano, ginagawa ko dito. So hindi po tayo nakapix sa mga ginagawa natin. Kung ano ang bago, kung ano yung mas maganda, yun po ang ginagawa natin. Ako naman po, yung mga ginagawa ko dito, sineshare ko lang sa inyo. Yung iba dyan na nagiging basher natin ay mga nakasunod po sila sa standard at mga ano sila, hindi sila open sa mga gantong ginagawa. Kasi mas nakasanayan nila yung mga ano, yung mga standard. So tayo naman, mahilig tayo mag-experiment sa alaga natin. Ano? Yung tuyo na yung pusod, oh. Hila na. Tuyo na yon. Oh, wala. Saka ang lilinis tingnan ng mga piglet mga kapigmate, ang kikintab ng balahibo nila pag napapahiran ng Mistral. Ayun oh. Ito po yung isa sa dahilan kung bakit ako nagpuputol agad ng ngipin. Yan po yan oh. Yan siguro yung nakita ko kanina na dumugo na yung muka kasi nagkakagatan sila. O, ngayon, wala na nagkakagatan sa kanila. Ay kung magkagatan man sila, wala nang masusugatan sa kanila. So yun lang mga pigmate, magandang gabi sa inyong lahat. Update lang kayo bago matulog.